Ayan si Katrina, si Gilfoyce, po si Aiden. si Aiden? Kaya Hindi si Gilfoyce. Ay dito si Aiden. Ay, siya si Aiden, maganda yun, ano? Dito Ano, iwan ko lang. <laughs> dito muna. Kasi kami ngirelo si Gilfoyce. Ayan po si siya, Kaya dito si Gilfoyce. Matulong ka muna, Trill. Matulog ko muna. ko